Hello guys, isang magandang umaga po sa inyo lahat. So ngayon ay ibahagi ko sa inyo guys ang isang uri ng herbal guys. Ito ay nakagamot sa panlalabo ng mga mata guys. Ayan. Ito yung dahon niya guys, makikita nyo. Ayan, ito guys, para siyang lumboy. Para siyang lumboy yung dahon o duhat. Ang nakainam nito guys dahil mas makapal sa dahon ng duhat. Ito ay isang uri ng dahon ng kurutan. Ayan guys, oh. Kung tatawagin ito sa amin guys ay dankalan tree. So itong kahoy na ito guys ay karamihan natin makikita sa malalapit sa tabing ilog, tabing dagat. So ito guys ay sinadya kong itinanim. Ito guys, oh, may seedling siya guys. Ayan. Yung liso nito guys, para siyang bilog. Bilog siya guys, yung liso niya. <clears throat> Ito talaga ay isang mainam na isang uri ng herbal guys, panglinis na ating mga mata. Kapag kayo ay nakaranas kayo ng panlalabo yung mata at sa palagay nyo parang may ano, may maraming may mga puwing yung mata nyo sa inyong pakiramdam at maraming sa ano, parang daming mga balas-balas. Yun guys, so pasensya na guys dahil Bisaya tayo guys ha. May halo tayong konting Tagalog. So ito yung ano niya guys. Ayan. Ito to guys, nakaka-relate sa inyo. So nakakilala sa ganitong klaseng herbal guys. Ginagamit ito panglinis sa ating mata guys. So ang gagawin ninyo ay kumuha kayo ng kapirasong dahon at gupitin. So yung katas nito guys ay kulay puti. Kulay puti yung katas nito guys. Yan. So huwag kayong matakot guys dahil ito ay karamihan na itong ginagamit dito sa amin, isang alternative na herbal panglinis sa mata. At hindi ito nakasisira sa ating mata guys. So guys, puntahan natin guys yung mayroon akong ginawa dito guys. Kumuha lang kayo ng malinis na tubig at gupitin. So ito na siya guys, ang resulta guys. Ang gagawin natin ay tanggalin na lang natin yung ano, Yung ginupit na tong dahon. So <coughs> gawin natin guys para makalinis sa mata ay ilublob natin yung ating mata diyan, tapos ikisap-kisap mo yung mata mo diyan para kayo nagsisisid ng ano sa dagat. So gagawin nyo 3 times a day. Ayan guys, yung kulay ilaw puti guys, yun ang katas ng dahon ng dankalan. So huwag kayong matakot guys, sabi ni iba nakasira daw. No, marami nang gumagaya dito guys, gumagawa ng ganito. Tulad ng wala nang pang check up sa mata, lalo na yung mataas yung ano nyo, yung grado ng inyong mata. So yun ang gagawin natin guys. Tanggalin lang natin yung mga dahon guys. So gagawin nyo ito guys pagising ng umaga, 3 times a day, para maramdaman nyo na maging ayos yung paningin niyo, yung para ito sa naglalabo yung paningin. So ganun lang guys, oh. Guys, oh. Yan. So ganun lang yung gagawin nyo guys, para gagawin nyo sa 3 beses sa isang araw. So maramdaman mo nyo guys, yung wala naman siyang sakit guys na maramdaman sa ating mata. So parang natural lang na naliligo ka sa dagat o ilog. So sa isang linggo ay makikita na niyo yung kabaguhan ng inyong paningin guys. Ito guys ay panlilinis lamang sa mata guys ha. Yung nalalabo yung ano natin, paningin. So shout out Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa muli. Sana ay nagkaroon kayo ng kunting idea galing sa kay Boatbuilder, Carpenter and Nature Lover. So ang pangalan nito guys ay Dankalan tree.
So dito tayo sa ano ko guys, kubo-kubo guys. Ayan yung puno guys, oh. Yan ah. Bali dalawang puno yan guys. So itapon na natin guys. So sarap sa pakiramdam guys pag naka ano kayo sa inyong mata guys, parang masarap sa pakiramdam, lamig, malamig yung pakiramdam niyo guys. So pasensya na guys, medyo yung content natin ngayon ay ano, medyo bihira na tayo nakapag-upload dahil hindi tayo marunong mag-edit-edit guys. Yung ginagawa natin ay video na talaga. So isi-share ko lang sa inyo guys yung mga isa sa mga panlinis ng mga mata dito guys. Yung namumula yung mata, yung parang pakiramdam nyo mayroong kumakati sa inyong mata. So ito yung gagawin nyo guys. Kuha kayo ng tubig, ilagay nyo sa malinis na yahong at saka ilublob nyo yung mata nyo guys, ikisap-kisap guys. Wala dito guys. Ayan guys. So guys ha, may bisita tayo. So tapos na tayo guys, no? Tapos na tayo. Ayan guys. Ito yung mga ano natin guys, oh. Ito yung mga batong lumulutang guys, oh. Ayan guys. Ito yung batong lumulutang guys. Ayan guys, oh. Ayan. Ayan. Nilublob natin sa ano guys, pinaghugasan natin ng katas ng ano, dangkalan guys. Ito yung mga fossilize natin guys, oh, dito sa bato guys, oh. Ito guys ay nakukuha ko ito sa loob ng bato guys. Binasag ko yung bato. Yan, isang fossilized na shell guys. Ayan guys, oh. Yan. Yan. Pasensya na guys sa kamay ko guys ha. Medyo madumi-dumi guys. Yan, madumi guys, hindi tayo nakapaglinis.
So dahil ito ay nakuha sa loob ng bato guys, malaking bato, ay binasag natin. Ito ay magaling sa tagabulag. Hindi ka agad makikita na inyong kaaway guys kapag kayo ay may kalaban na may masamang balak sa inyo na wala ka namang ginagawang masama sa kanila. So ito guys, isang fossilized na shell sa loob ng bato guys natin nakakuha. Yan. Medyo malabo na yung cellphone natin guys. So guys, ito ay isang uri ng fossilized na shell. Ayan. Fossilized na shell guys, na preserve siya sa matagal na panahon. Ayan. Marami tayong alaga dito guys. So yung batong lutang guys ay maganda yan sa yung may pagninegosyo guys, dahil yan ay nagbibigay ng magaan ang inyong negosyo guys, dahil yan nga batong lumulutang. Ito guys, isang uri ng buntot ng tatawagan natin ito guys ay tamilok. Tamilok na makikita natin sa nakatira sa mga corals sa bato. So yan guys, yung buntot niya guys. Yung sa iba at ulo daw ito, pero sa akin hindi, buntot ito. Ito yung ano natin guys, oh. Bato natin na isang uri ng gems guys na bato ara. So may tawag dito guys. Ayan, hindi makuha-kuha. So ito yung kanina guys, oh. Ayan, yung bato ara guys. Ayan, kulay dilaw.
Isang uri ng gemstone guys. Marunong ka mag-process nito guys. Ito ay ginagamit mang tampok sa ano, singsing. Pinakinis nila guys ito. Yan. Meron tayong malaking infinito guys. Oh. Yan guys, yung malaking infinito natin guys. Yan guys, oh. May mukha guys, oh. Ayan guys. Marami siyang mga